Hello po mga bossing, alis po tayo muna. At yun, gamit nga natin itong ating N-Max. Bali, bibili po tayo ng ulam mga bossing kasi tanghali na. At ayun, binuhay na nga natin motor at si, pinapainit po natin yung ating motor bago tayo umalis mga bossing. Nang sa ganon, yung langis ay kumalat na kasi nga itong motor natin na ito nai-stock lang mga bossing. Ayun mga bossing, binubuhay ko na dyan yung ating intercom dahil makikinig nga tayo mga bossing ng radio habang tayo ay nagbabiyahe. At ayan nga, paalis na nga tayo dyan mga bossing. At yun lang mga bossing, samahan nyo lang ako sa aking biyahe sa pagbili ng ulam namin, namin pang tanghali ang ulam. At ito na nga mga bossing, nasa biyahe na po tayo dyan. At yun, habang tayong nasa biyahe, nakikinig nga tayo ng radio, yung mga tugtugan na parang ganito lang mga bossing. At yun nga mga bossing, yung pag nakikinig nga tayo ng tugtog habang tayo nagbabiyahe, parang tayong nare-relax habang tayo ay papunta sa ating mga pinupuntahang lugar. Lalo na kapag tayo ay mayroon mga back ride, tapos ang sounds na pinakinggan natin mga love song, yan, mga may mga background sound tayo habang tayo nagbabiyahe. Yun lang mga bossing. Kaya yun nga, kung gusto niyo bumili ng ganito sa akin na intercom, Freedconn, yan, T-Max mga bossing, Pro, T-Max Pro, napakaganda at napakalakas ng sounds. At ayun nga mga bossing, pwede kayo dyan magkarinigan. Six person na pwede kayong magkarinigan habang kayo ay nagbabiyahe. At ito na nga mga bossing, nakarating na po dito tayo sa bibila nating ulam dito sa Dalig Uno. Yan mga bossing, dito lang yan sa Dalig Uno Antipolo. Yan, dito ang mga ulam ni Madam is napakadami niyo pagpipilian. Sa ngayon, ang nadatnan ko lang is tatlo yata o limang putahe. Yan, tilapia at ginataang langka. Napakasarap magluto dyan mga bossing. Nga pala mga bossing, sa umaga, sa tanghali, ang tinda nila ay lutong ulam. Yan. Tapos pagsapit ng hapon, meron silang barbecuean. Dito lang yan. Katabi nga pala nila mga bossing is Alpha Mart. Balik-balikan ko dito mga bossing ay yung taba o balat ng isaw na hinihiwalay nila. Yun, napakasarap ng mga bossing, napaka-crunchy. At yun mga bossing, nakabili na tayo. Ayan, nakasabit na dyan sa ating motor. At yun, alis na po tayo dyan mga bossing. At yun, at nga, pabalik na rin tayo sa ating pwesto. Sobrang init nga lang dyan mga boss. At yun, hanggang dito na lang aking video mga bossing. Thank you and God bless. Right, ride and safe mga boss.